Jeremias, Kabanatang 6. Kayo'y magsitakas para maligtas, kayong mga anak ni Benjamin, mula sa gitna ng Jerusalem, at kayo'y magsihihip ng pakakak sa Tekoa, at magtaas ng tanda sa Bet Hakirim, sapagkat ang kasamaan ay natatanaw sa hilagaan at isang malaking paglipol. Ang maganda at maayos na babae, ang anak na babae ng Sion, ihihiwalay ko. Mga pastor na kasama ng kanilang mga kawan ay magsisiparoon sa kanya. Kanilang itatayo ang kanilang mga tolda laban sa kanya sa palibot. Sila'y mangagpapasabsab bawat isa sa kani-kanyang dako. Magaghanda kayo ng digma laban sa kanya. Kayo'y magsibangon at tayo'y magsisampa sa katanghaliang tapat. Sa aba natin, sapagkat ang araw ay kumikiling, sapagkat ang mga dilim ng gabi ay nangangalat. Magsibangon at tayo'y magsisampa sa gabi, at ating gibain ang kaniyang mga palasyo. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kayo'y magsiputol ng mga punong kahoy, at mangagtayo kayo ng bunton laban sa Jerusalem. Ito ang bayang dadalawin. Siya'y lubos na kapighatian sa gitna niya. Kung paanong ang isang bukal ay nilalabasan ng kanyang tubig, gayon siya nilalabasan ng kanyang kasamaan. Pangdadahas at pagkagiba ay naririnig sa kanya. Sa harap ko ay palaging hirap at mga sugat. Maturuan ka, O Jerusalem, baka ang aking kaluluwa ay mahiwalay sa iyo. Baka ikaw ay gawin kong sira, lupaing hindi tinatahanan. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kanilang lubos na sisimutin ang nalabis sa Israel na parang puno ng ubas. Idukot mo uli ang iyong kamay sa mga buslo na gaya ng mamimitas ng ubas. Kanino ako magsasalita at magpapatotoo upang kanilang marinig? Narito, ang kanilang pakinig ay paking at hindi mga karinig. Narito, ang salita ng Panginoon ay naging kadustaan sa kanila. Sila'y walang kaluguran sa Kanya. Kaya't ako'y puspos ng kapusukan ng Panginoon. Ako'y pagod ng pagpipigil ko.
Ibuhos sa mga bata sa lansangan at sa kapulungan ng mga binata na magkakasama, sapagkat gayon din ang lalaki, 10 ng asawa, ay mahuhuli, ang matanda 10 niya na puspos ng mga kaarawan. At ang kanilang mga bahay ay malilipat sa mga iba, ang kanilang mga parang at ang kanilang mga asawa na magkakasama, sapagkat iuunat ko ang aking kamay sa mga mananahan sa lupain, sabi ng Panginoon. Sapagkat mula sa kalit-liitan nila hanggang sa kalaki-lakihan nila, bawat isa ay ibinigay sa kasakiman, at mula sa propeta hanggang sa saserdote, bawat isa ay gumagawang may kasinungalingan. Kanilang pinagaling din naman ng kaunti ang sugat ng aking bayan, na sinasabi, "Kapayapaan, kapayapaan," gayon may walang kapayapaan. Nangahiya baga sila nang sila'y gumawa ng kasuklam-suklam? Hindi, hindi sila nanghiya sa anuman, o sila man ay nangamula, kaya't sila'y mga bubuwal sa gitna ni yaong nangabubuwal. Sa panahon na aking dadalawin sila, ay mga bubulagta sila, sabi ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoon, magsitayo kayo sa mga daan at magsitingin kayo, at ipagtanong ninyo ang mga dating landas, kung saan nandoon ang mabuting daan, at magsilakad kayo roon, at kayo'y mga kakasumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa. Ngunit kanilang sinabi, hindi kami magsisilakad doon. At ako'y naglagay ng mga bantay sa inyo, na aking sinasabi, inyong pakinggan ang tunog ng pakakak. Ngunit kanilang sinabi, hindi kami makikinig. Kaya't inyong pakinggan, ninyong mga bansa, at inyong talastasin, o kapulungan, kung ano ang nasa gitna nila. Iyong pakinggan, o lupa. Narito, ako'y magdadala ng kasamaan sa bayang ito, na bunga ng kanilang mga pag-iisip, sapagkat sila'y hindi nangakinig sa aking mga salita, at tungkol sa aking kautusan ay kanilang itinakwil. Sa anong panukala, nangagdadala kayo sa akin ng kamangyan na mula sa Seba, at ng mabangong kalamo na mula sa malayong lupain?
Ang inyong mga handog na susunugin ay hindi nakalulugod, ni ang inyong mga hain ay nakalulugod sa akin. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, narito ako'y maglalagay ng katitisuran sa harap ng bayang ito, at ang mga magulang at ang mga anak ay magkakasamang mga titiso doon. Ang kalapitbahay at ang kaniyang kaibigan ay mamamatay. Ganito ang sabi ng Panginoon, narito ang isang bayan ay nagmumula sa hilagaang lupain, at ang isang dakilang bansa ay pupukawin mula sa mga kaduluduluang bahagi ng lupa. Sila'y nagsisihawak ng busog at ng sibat. Sila'y mabagsik at walang habag. Ang kanilang tinig ay humuhugong na parang dagat, at sila'y nagsisisakay sa mga kabayo. Bawat isa ay humahanay na parang isang lalaki sa pakipagbaka. Laban sa iyo, o anak na babae ng Sion. Aming narinig ang balita niyaon, ang aming mga kamay ay nanganghihina. Kahirapan ay humahawak sa amin, at hirap na gaya ng isang babae sa pagdaramdam. Huwag kang lumabas sa parang o lumakad man sa daan, sapagkat may tabak ng kaaway at kakilabutan sa bawat dako. O anak na babae ng aking bayan, magbigkis ka ng kayong magaspang at gumumon ka sa abo, manangis ka, gaya ng sabugtong na anak, ng kalagim-lagim na panaghoy, sapagkat ang manglilipol ay biglang darating sa akin. Iginawa kita ng isang muog at ng kuta sa gitna ng aking bayan, upang iyong maalaman at masubok ang kanilang lakad. Silang lahat ay lubhang mapanghimagsik na nanganinirang puri. Sila'y tanso at bakal. Silang lahat ay nagsisigawang may kabulukan. Ang panghihip ay humihihip na malakas. Ang tingga ay natutunaw sa apoy. Sa walang kabuluhan nagdadalisay sila, sapagkat ang masasama ay hindi nangaalis. Tatawagin silang pilak na itinakwil, sapagkat itinakwil sila ng Panginoon.